Hi, good morning! Para sa mga teachers, i-update ko kayo sa pagkuha ko ng license dito sa Robinsons Dasma.
Hmm. Hmm? Aming Robins.
Ayan, nandito na nga po kami. At on the way na kami paakyat ng second floor.
Kaya lang, ganun-ganun. Diretso lang.
Nandun po ang P R C Robinsons Dasma.
Gagala si Kuya Alden. Gusto ko yun.
Ayan. Dito na kami sa loob.
Anong set?
Walking lang hanggang makarating doon sa may Robinson, kung saan makikita ang P R C o yung kinukuha na ng license ng mga teachers.
Ganda, oh, kuya.
Lakad-lakad muna.
Na. Oops.
Yan, umakyat pa kami pataas.
Ay, wala pa akong ano. Hi, punta kami sa P R C.
Yan, lakad lang.
Punta kami sa Robinsons Dasmariñas.
Wait lang kayo. Walking pa rin.
Ang daming tao. Ang tao.
At eto na nga po, nasa loob na tayo ng P R C. Ito ang aking dala, ang receipt, application form ko ng renewal. Waiting na po kami dito. Nung tinawag na yung number namin, syempre, chinek muna yung P R C accredited na C P D units. So, hindi kami nakakuha nun at hindi na namin na-renew ang aming I D. Hindi namin nakuha. Ibig sabihin, failed po ang aming pagpunta sa P R C.